Oras, alas 6:22 na po ng umaga. Sa iba pang detalye ng mga balitang lokal. Isinalang sa random drug test ang mga empleyado ng local government unit sa bayan ng Nabua, Camarines Sur kahapon. Ang buong ulat mula kay Bobby Bong Ferrer.
Random drug test ang mga empleyado ng local government unit sa bayan ng Nabua, Camarines Sur kahapon. Isinagawa na sabi ng drug testing sa mismong munisipyo sa Bulwagan Hall, malapit lang sa opisina ng alkalde. Maging ang mga department heads at mga namumuno sa mga opisina ng munisipyo ay kasama din sa nasabing drug test. Bantay sarado ng mga pulis ang bigla na drug testing na ito na walang nakakaalam na sa mga empleyado na walang nakakaalam ni isa man sa mga empleyado ng munisipyo matapos lang ang paggunita sa undas. Ang empleyado na nagnegatibo sa nasabi ng drug testing ay makakalabas ng munisipyo at malaya makakadaan sa mga nagbabantay na pulis kung may bitbit na papel na pirmado ng nagsagawa ng random drug test. Wala pang nakakalap na impormasyon ng 96.7 Ratsada News FM kung may nagpositibo mula sa mga empleyado. Ako po si Bong Ferrer, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.